Yo, what's up guys? Good evening sa inyo. Punta natin yung nag-ano guys, yung nag-aayos ng ano sa taas. Taas na naman yung buhok ko guys. Oh. Madilim oh. Wala na ito yung mga trabante dito. Ay na, init. Hello, hello. Hello, hello, hello everybody. Ayun sila. Ayos sila. Ayun guys. Ay. Ito po. Ayan sila, nag-aayos ng ano, may inaayos. Ayan. Ano. Dito tayo sa rooftop. Okay guys. So, hi. Hi. Ito tayo. Is Umar. Sino ay Umar? Ay, Umar. Oh, dito guys. Sila guys, oh. Inaayos nila eh.
Now you put channel, then you come in money. Eh?
Sino money? I upload in my YouTube, Umar.
Not give YouTube you.
Sino YouTube? I upload the YouTube. You see Jenny B? Umar here. Umar, Jenny B is always subscribe by YouTube channel. Dito tayo sa rooftop guys. Ayun, no? Ayan, ito yung taas namin. Yun, yo. Kung gusto mong magpakamatay, lulundag ka lang dyan, no? Ayan. Ay, dyan pala yung, ano, yung hospital. Tato. Yan nang doon yung Corniche. Alam niyo yung green na yan, yun ang holiday. Holiday. Ito yung paligid namin sa bahay namin. Dito po ako ngayon sa rooftop guys. Sinamahan ko yung ano, nag-aayos ng ano dito sa taas. Ayan sila oh. Kasi pag umuulan guys, nag-aano yan. Nag-tulo sa baba. Tumutulo. So, kaya si nanay nagkuha ng trabante. Ayan. Ako, masusunog tayo dito. Ay, malayo. May kailangan may apoy-apoy. Ayan sila. Ayan. Ayan. Butas pa naman yung short ko. Tapos nakabuka ka. Baka nandiyan na yung nanay ko. Ay, ganun pala yun. Ayan guys. Tingin nila ako dito. Bakit may paganon-ganon sila? Ah, taplapan lang pala ng guma yan. Guys. Ay.
Ay. Pag ganun pala yan, may pa apoy-apoy. Kanina apoy. Kung baga sa atin dahil is budkasil. Budkasil ba yun? Budkasil na guys na. Guma lang pala yung pangtapak nila dito. Tingnan mo naman. Ano kasi yung hose ng tubig dyan sa ilalim. Tapos papunta doon sa baba. Papunta doon sa kwarto ng alaga ko. Tapos pag umulan siya, umaagas dyan sa baba. Eh, yun ang mga hose nila guys, oh. Ano kasi dito, yung mga ano, dito sa baba, na ano nila yung hose.
This one white put inside.
Ha?
This one white.
Wire? Naging assistant pa tuloy ako dito. Pag ako'y nahulog dito, Umar, wala pa naman ko'y liwat. Hi?
Yalla, go, yalla, yalla.
Last? Last, Umar. Mapi-remove.
Not coming?
No. No. No, no, no.
Check you two or two.
Ha?
Two or two.
No. Sa, see? Very guy.
Or one? It's okay. Okay now.
Oh.
Okay, thank you.
Ha? Kalas na. Kalas na, Umar. Pi baad here? Kalas this one.
Yeah, wala, although the same thing.
Baad?
Ya, urot mare siya dulu ba? Urot mare siya dulu ini.
Aray? Mahit pala pag umuulan.
Na, na, ini suruh pecah.
Bad, this one, Umar?
Aru mikir aru mikir
Oh, kapala ginawa nila yung gasol. Yun, gasol. Eh. Init guys, init. Init yung apoy. Dito tayo sa rooftop. Ah, hello guys! Hello Philippines! Hello, shout out! <laughs> Tinatawanan ako ni Omar. Ikaw, Omar, ha? Susunugin kita dyan sa apoy-apoy. Ito pala yung kapatid ni tatay. Kapatid ng tatay namin. Oh, isa na pala yung sasakyan. Yan yung maingay paggabi guys, oh. Maingay yan. Yan, yan, yan. Ito yung paligid ng bahay namin. Ito yung puno ng dates. Yan, oh, may bunga na yan. Zoom natin. Yan, bunga. Ayan, bunga na yan, guys. Ito. Yan, kema namin. Ayan, labasan namin, gate namin. Ayan, may tao. Ayan. Shout out, shout out everyone. Hello guys. Dito tayo sa rooftop lang. Ito yung paligid ng bahay namin. Yan. Yan guys. Yan. Ay. Ito. Ito. Ay. Ay.
Ito. Tapos, may baba na. May baba doon naglalakad doon. May baba. Baba. So, ay, kayo na. Andiyan na yung dalawa. <laughs>